Ano ah?
Hello guys! Bibili kami ng maleta po ng aking kasama. Dadalhin niya sa ating mahal na bansa.
Ang laki ng mukha ko.
<laughs> Nagreklamo, nagreklamo ang kasama ko. Malaki yung mukha niya. Huwag ka mag-alala, pareho lang tayo. <laughs> Hindi talaga pag ano, sa front cam. Di ba? Okay lang yan, basta't masaya ang buhay. <laughs> Pasok tayo dito sa isang mall department store. Okay. Open. Yan, wow, oh, di ba? <laughs> Hanap, ayun yung Ella.
Asan?
Ayun.
Ay, oo.
Sa Ella.
Ella, Ella.
Nandun daw yung mga magagandang maleta na mura. O, diba? Shout out sa mga laging nanonood ng aking video. God bless you guys. Sa Uniqlo. Makita ko na. Hindi kanina. Wait lang, wait lang. Umikot tayo eh. <laughs> Nakita ko. Nakita ko na saan na yun. <laughs> <laughs> Ayun! Ayun! Ah, yun, nakita ko din.
Ay, Japanese home, oh. Katabi.
Ayun pala. Ayun! Buti na lang nakita namin. Andito pala siya. Ayun oh. Ayun, ayun ba sinasabi niya? one eighty, four hundred, two hundred, maliit. one eighty. Ito lang pala. Salamat at nahanap din namin yung hinahanap namin. <laughs> Kala namin mura, mahal pala. <laughs> O ano na? Mahal pala, mahal. Kung inaakala mo na ang buhay namin sa abroad ay masaya all the time, nagkakamali ka po. <laughs> Sa Facebook lang yan. Sa mga post pictures lang namin yan at mga videos, hindi sa lahat ng oras. Kasi yung time na maggala-gala kami, yun lang yung aming stress reliever nang makapa, makahinga naman kami. O, diba? It's all by God's grace na survive pa rin, nakaka-survive sa araw-araw na trabaho, diba? So, thank you, Lord. Ah, hindi po kami nakabili dahil akala namin mura. Budgeted lang talaga ang pera ng aking kasama, o, diba? So, hanap na lang next time dahil gabi na, kailangan na umuwi. At ayan na nga guys, after namin kumain, syempre, ayan, bising-busy ang lahat. Makikipag-usap sa family, syempre. Ito lang yung time namin para makapag-usap sa kanila, sa ating mga family. At yan yung isa, ayan, busy-busy. <laughs> Lahat ng mga kasama ay busy-busy. <laughs> Kami na lang po natira dito, kaya ayan. Bahala ka kung anong gawin mo, makarelax lang. Okay guys, hanggang dito na lamang po ang ating video for today. Thanks for watching. See you guys on my next vlog. God bless you. God bless you. Bye-bye.